Anay?
Di lang unta nimo uwag kusog no. Kay agoy paduol na. So yan, snacks muna kasi tapos na silang maghakot ng
Kahapon iwan sa diri kahapon.
Hala, kusog kay dito dong. Ah, kusog ba? Mm, kusog.
Try ubos mo to, try.
Biyasa na yo. Pa.
Tay.
Matagat mo ng straw.
Hapit na imo ka adlawan.
Snacks atay. Tay.
Di na adlawan niya. Ang kuan ang adlawanan ang lubi man. Tao gani.
Di ko ano man yun.
Birthday, tay.
Asa sana?
Ano sabi mo happy birthday, tay?
Gi
Kato pa nang ko ano? Mga tulo na kasmana.
Happy na yung birthday. Mag-ihaw lang tanig baki. Baki. <laughs> Laulan no. Rain no. Rain gently falls. So yan, thank you so much kay Jongjong. Ayan si Jongjong. At saka kay Yungit. Kung gusto niyo mag-order ng kuan, i-ano na natin to. Eh, kay, ano, mahal kaya yan dong. Mahal na yan. Alam niyo po ba kung magkano yung cutting ng Madre de Agua? Tag 25. Tag 25.
Ang sa una partner.
Kuan? Ano mo pila to eh? Oh, tulo 100.
Kaya mahal yan. Oo. Mahal yan. So kaya kung gusto niyo mag-order ng kuan ng sa pangan ani ng Madre de Agua kasi ang daming magagamit yan, lalo na po yung nag-backyard farming. Yung mga baboy, kambing, manok, yung mga manok, yung mga unsay pangalan nga manok doon kanang dagko?
Rhode Island.
Oh, Rhode Island Red kana mga Rhode Island Red ay yun yung kainan nila or yun yung yun yung i-feed sa kanila.
Wala yung mga paborito Island, eh.
Laulan na.
Mukuha na dire.
Muto na dong.
Oo, dire.
O sige lang, mag-shower lang ta. <laughs> Sige na dong, kaon na dong. So, ulan na dry. Ulan na. So ito yung, this is the room of my father. Tapos ayan o yung breadfruit. Kita ninyo yan. Na yun daw yung nilaga nila. Ayan yun. Nilaga nila kahapon for their snacks. Sabi ni Leo, ni Boss Stephen. Ulan na dry. Lakas ng ulan. Every rain is a blessing. Tapos kita dito yung miracle fruit. Ayan no. Miracle fruit sa taas ng bahay ng tatay. So, napakaano pa nitong bahay na to. Mag ano pa to eh, mag Mag 4 years, mag 4 years na ata. Mag 4 years na ata tong bahay na to. Napakatibay pa. Dito sa bukid, ang mga ganitong bahay matibay. Yung mabilis lang niyang masira is yung kawayan. Kaya yun nga, yung sahig ng itay doon ay pinapalitan na nila ni Stephen at ni Leo ng kawayan kasi nasira na. So ayan.
Ang gabay sa bayan niya. Ano eh? Yan.
Kusog, adi ta kauli, ari ta matog.
Ano na?
Basin ay magkape. Kape, kape, kape.
Kape mo. Ginit ang tubig. Wala, bugnaw na ba?
Bibi.
Ang kape ang
Usa na lang dong. O magdalang taglaing kape. Sana lang daw yung kape. Maraming kape doon. Nandun sa aking room. Kasi yung room ko is para siyang sari-sari store. Yes. Yung room ko sari-sari store. Kaya kung mag-order kayo ng kape, sige go. Dito ako sa kabila. So ayan, doon sila sa kabila. Day, dito ako sa kabila. <laughs> So yung bahay namin, ganun lang day, kabila-kabilaan lang. So ayan no. Yun, ang lakas ng ulan. O yan. Hindi makikita yan kasi fog. Pero pag wala ang fog, as in ano yan, overlooking sa bundok. So ito yung soon nga, pag okay na yung doon, yung mga plano ko, ay matutulog kami dito sa bahay ng itay. Pero hindi ko dadalhin ng inay kasi ayaw niya. Bakit ayaw ng inay? Bakit ayaw niyang matulog dito? Huwag na lang ninyong alamin. Ipagpaubaya na lang ninyo sa amin. Okay? Respeto na lang sa aking desisyon ng aking mother dear. So ayan po, pinakita ko na yan, yung in-install nila ni Boss Stephen yan, yung solar na yan. At yun nga, hindi na madilim yung itay ko pag mag-blackout sa gabi. So actually, ganitong pintura ang gusto kong ipintura doon sa interior ng bagong bahay kubo ko, doon malapit sa highway, yung bigay ni Ate Ems. Ganito, apple green. Ganitong gusto ko na kulay. So, gusto ko kasi yung green. Basta itong ganitong touch of green, na apple green. Lakas ng ulan. Kaya hindi kami makaalis. Hindi kami makauwi.
Green din yung side. Green yung side. At saka green din yung upuan. Green lahat. Wala, ang lakas ng ulan. Mamaya, baha. Sana walang baha. Snacks sila. Snacks pa more. Lakas ng ulan. Every rain is a blessing. Pagpunta namin dito, umulan. Oo, kaya <coughs> nagdalawang isip ako na sasama ako or hindi. Pero huminto man. So, sumama na ako. Ito yung ano, ito yung grass cutter na ginamit nila dyan sa paglinis ng ito yung
Kaya tagsak minuto lang.
Ayan. Ito sa kabila. Ito yung likod na part sa bahay ng Itay. Mga miracle fruit. Dito. Wow, di ba? Dito ako sa may balisbisan. Ang tawag nito sa amin, itong tawag nito is balisbisan in Bisaya. Balisbisan yan. Tapos dito, dai, dito yung labas. Tapos, that is the window. Diyan ako galing sa loob. Diba, ang ganda din dito sa lugar ng Itay. Kaso lang, ang daming bato. Hindi kaya ng tagalinis ko. Ay, kaya naman nila. Kaso lang, nahirapan sila. At matagal ang kanilang paglinis. Sabi ko, "Okay, I have to change the plan." Kailangan i-divert natin yung plan para hindi masayang yung oras. So, yan yung diyan ako galing sa loob. So, ano na din to, room tour. Room tour sa bahay ng Itay. <laughs> Lagi ako nag-room tour. <laughs> Dito ako sa kabila. Tapos, okay ra mo diya, Dong? Tapos, ayan si Jongjong Lifestyle TV at si Boss Stephen Vlog.
Ganitong style, oh. Ganitong style ng kawayan. Ganitong style ba? Ganyan. Horizontal lang at vertical ang gusto ko pag gumamit ako ng kawayan. Kaya ganito lang din yung style na pinaano ko doon sa yung bahay na binigay sa akin ni Ate Ems. Ganito lang. Simple lang. So yun. Malawak dito sa malawak yung bakuran ni Itay. Kaso lang, <laughs> ito lang din, yung walang bato, na konti yung bato. Pero, doon, yung nilinis nila. So, ayan, malawak yan. Medyo malawak pa yan. Walang bato yan. Konti, merong bato pero konti. Doon din. Tapos, dito na, <laughs> start dito, ayan, yung pinalinis ko sa kanila, papunta doon sa taas ay marami ng bato. So, yan muna for now, habang hinihintay namin na mag-stop yung ulan. Yan, malinis na dito. Ito yung pinauna kong pinalinis nila kay Leo at kay Stephen kasi kawawa naman yung itay. Yung ano niya, yung lugar niya. Kasi nung hindi ko pa to pinalinis, ay talagang grabe. Sobrang para siyang ang daming damo. Si Itay kasi ay talagang hinahayaan na namin yan kasi nga matanda na. So ayan. Maganda dito sa may balisbisan sa likod ng kwarto ng Itay. Kasi hindi ma anuhan ng ulan. Tapos, syempre, meron ding tubig dito. Ayan. Pina-priority ko talaga yung tubig. Para yung itay ay hindi na siya maghakot-hakot pa. Kasi matanda na. At the good thing is, kahit matanda na yung itay, ay malakas pa. Thank you, Lord. Malakas pa siya. Anong importante, walang sakit. Yes, Doy. Kaya, yun nga, kailangan alagaan habang nabuhay pa ang ating mga magulang. Kasi, nag-iisa lang po sila. Girl. No! Ito tapos. Hindi pa sila tapos. My God. Ayan. Say bye.